Hello po, kuya.
Anong karamdaman natin?
Dito po. Ang tagal na eh.
Ah,
2012 pa ako balik ba?
Very good.
At
Ah, ito. Ito.
Yun nga, kuya.
Ito lang masakit sa'yo.
Minsan, abot dito. Dito din minsan sa kabila.
Anong ipahilot mo? Lower back. Lower back to man?
Dito. Ay,
Ha?
Dito.
Ah, likod. Upper back. Tanggal sapatos. Dapa dito. Tanggal salamin. Baka mabasag yung salamin mo. Ito nung inihilot ko, matanda. Ah, lumpo. Yan pa sa'yo.
Pag gumaling ako, kuya, babalikan kita.
Ah, anong gawin mo sa akin? Pakulong mo ako.
Hindi. Bigyan kita reward.
<laughs> Bakit? Eh, anong trabaho mo?
Ang dami nang nakahawak. Ang dami ng ospital na napuntahan ko.
Wala, yan,
Mga inject, wala pa din.
Hindi gagaling yan. Kahit doon ka pa sa
Tama nga yung sinabi mo nang dito yung ano.
Kilikili yan. Kaya di mawala kahit anong hilot yan. Ang trigger yan sa kilikili ito.
Yan, kuya.
Oo.
Ayan. Ang galing mo, hindi mo pa nahawakan, alam mo na.
<laughs> Oo. Hindi ka matawag master kung hindi ka magaling.
Ang galing.
Oo, di ba? Master, master ka niya, hindi ka magaling. Oo.
Ano yan, kuya? Ano ka din sa ibang bansa? Ganito trabaho mo doon?
Oo, oo. Ganito, sideline ko. Akong founder ng ano, yung Pinoy Hilot.
Ang galing naman.
Jeddah Riyadh. May page ako dati doon.
Ah,
Ang mga client ko doon, mga kadalasan nasa ospital. Kasi doon, ang mga katulong, hindi man niya makalabas.
Ano doon, yung home sa may punit.
Oh, tingnan mo, mali-mali ang basa nila.
Sa MRI.
Oh, mali.
Siguro, tas may nakalagay doon na sis. Ewan lang dito, sabi nila.
Mali-mali ang basa.
Kung may sis talaga, sabi.
Ito ang sakit sa'yo, no? Ito, no? Oh.
Ayan, ayan, kuya.
Gagawaan ko siyang kanal. Ito. Kanalan ko yan. Kailangan ang dugo makadaloy siya dito hanggang baba.
Ayan nga, dito.
Kaya sumasakit yan.
Oh, ayan.
Oh.
Ang galing.
Oh. Kaya sumasakit yan.
Ang galing. Yung na mahigpit sa kilikili.
Mamaya na.
Ay, ang sakit.
Mamaya, magtagilid ka mamaya. Yan ang hilot sa kilikili mamaya. Lahat yan. Pag maghilot ko, dito yan.
Tama po kayo na konektado.
Maghilot ako dyan. Kasi, yung barko dati,
Ah.
sa Saudi pa ako niyan, yan na. Tablahin mo sa tubig. Umiinom ko soft drink. Diba? Oh. Ano yung operahan niyo, master? Oo, operahan niyo. Ganyan. Oh, relax lang. Huwag mo kontrahin. Hindi, masakit yan. Sakit. Masarap.
Mm.
Takot siya.
<laughs>
Mahal to sa mga isim to. Mga bonsiting.
Okay na kuya.
Anong okay?
Tumunog na.
Oh, ibaliktad, kabila. Dugo. Bago lang ng ano, mga ito rin, NBI. Baka si Duterte na sunod, yung tungkod-tungkod si tatay, ako makahilot niyan, mawala yung tungkod-tungkod niya.
Mm. Mm.
Oh, grabe. Parang ano.
Dami na.
Oo.
Parang mani. Oh, yaya ba? Parang arinig mo? Yaya ba? Sarap yan.
Hindi magre-repair. Hindi niya sinasahuran niya ng Diyos.
Yung diyan sa ang kapatid ko, sous chef yun, nasa Novaliches, may restaurant.
Ay, kasama niya. Ah.
May negosyo. Malaking tao yun.
Mm.
Okay.
Presidente.
Oh, yung mag-asa, di yan, yan. Hilutin mo lang. Relax. Butan mo lang. Sarap, no? Oh, no. Nung araw, nagpagupit ako, sabi ng barbero, patunogin natin yung liig mo. Hindi ko pa alam to, hindi ko nag-aral doon sito.
Mm.
Pagtunog, sabi ko, sarap pala. Oh, ito, ayaw-ayaw mo.
Pero inaral mo din 'to, master?
Oo. Pag nagpatunog ka, you know,
Ituturo sa'yo?
Diba? <laughs> Takot siya sa liig. Sa mura, para alam ninyo. Ang nisya, sinanay na.
Sulit pag dito.
Ha?
Sulit po.
Sulit ang bayad dito. Hindi mabilis.
Halos lahat talaga inaano.
Doon sa iba, ang bilis. Nagpa-therapy ka, mabilis, no?
30 minutes.
Oh. 30 minutes? Oh.
30 minutes, 1.5.
Oh, tingnan mo. Ito sulit dito. Hindi ka lugi. Yung makatesting, ah, sulit pala.